Mary, alam mo, ang dami mong na-miss kahapon. Namili sila ng coolest couple dito sa school. Alam mo kung sinong nanalo? Kami ni Smiley. Pero hindi pala sila talaga yung nanalo. Fake couple sila. Pinag-usapan lang nila yon para manalo. Okay na sana lahat. Kaya lang yung Romeo na yan ng gulo. Sinabi niya sa lahat na fake lang kaming dalawa ni Smiley. Nakakainis. Sayang naman wala ako sa school kahapon. Eh di sana sumali rin ako. Baka nanalo pa ako.
Oo nga, ako nga rin sumali eh. Partner ko si Gigi, kaso walang bumoto sa amin.
Hmm, syempre naman, mascot. Alam naman ng lahat na hindi kayo couple ni Gigi, no?
Okay girls, tama na yan. Tara, mag-training na tayo. Hi girls, kumusta?
Sino, Sino yung mga yon? Hindi yung mga basketball players. Yung mga bago nating boyfriends. Girls, tandaan nyo, hindi natin sila kakausapin.
Hi girls, kumusta kayo? Nandito kami para makipag-ayos. Para sa inyo to, girls.
<laughs> Girls, kilala nyo ba kung sino yung mga yan? Siyempre hindi. Ako rin. Boys, pwede umalis na kayo dito sa gym. Magte-training na kami, tsaka bawal yung mga outsiders dito sa school. Okay, go.
Diana, sorry na. Huwag na kayo magalit. Patawarin nyo na kami. Girls, sorry na. Please.
Ano girls, patatawarin ba natin sila? Hindi. Hindi. Girls, ewan ko sa inyo. Pero ako, wala namang ginawang masama si Slava. Sandali, siya may boyfriend, ganon. So girls, boys, pinapatawad na namin kayo.
Sigurado wala na namang training nito.
Mascot, wala muna tayong training ngayong araw. Pwede ka nang umalis. Mascot, magpahinga ka na.
Ano guys, laro tayo ng Desire?
Okay, tara!
Maglalaro rin ako kung walang training ngayon. Bahala na kayo dyan.
Slava, bunot na! Uy!
Ano ba yan? Kiss ulit.
Well, ready na ako. Sige na, Mary Kiss. Diana, habang nagkikiss sila, bumunot ka na. Sige na, bunot na. Si Marcus ko muna. Sige na.
Wow!
Ano yan?
Lagyan ng kiss mark yung girlfriend.
Oh, oh no! Girls, hindi pwede. Nasa school tayo. Hindi pwede yung may kiss mark. Diana, itago mo na lang.
So Diana, saan lalagay ni Marcus yung kiss mark?
<sighs> Okay, dito sa leeg.
Bro, kahit ilang oras ka maghugas ng kamay, hindi mabubura yung tattoo mo. Pare, di ba sinabihan ka na namin dati bago ka magpatato? Mag-isip ka na maayos kasi hindi na mabubura yan. Hindi, sabi nila kapag hinugasan ko daw ng ten days to, mabubura siya. Ang tanga ko talaga. Nagpatato ako ng pangalan niya, tapos iniwan ako. Biruin niyo yun. Tingnan mo ko pare, malinis, walang tato kahit isa. Walang pangalan ni Mary, walang pangalan ni Sasha. Uy, tama na yan. Nakita mo nang nababaliw na si Smiley eh. Ayan o, tignan nyo. Parang lumalabo na, no? Hugasan ko pa ito magdamag. O ano na, tara na, bilis. Okay, okay, tara, tara na.
Boys, open your mouth.
Ah, Green, ano ba? Ang, am.
Dima, ano ba? Muntik mo na ako makagat. Okay, nahuli mo yung worm. Ikikiss kita.
Arm. Yummy. Green, ano ba tong larong to? Hindi naman kami isda ni Kev ah. Alam mo, Karina, ang hirap pala magka-girlfriend. Nagiging utu-utu ka.
Kev, ginagawa mo naman lahat ng gusto ko. Good boy.
Ayoko na maingay. Ayoko may tatawa. Wala ako sa mood ngayon. Smiley, easy ka lang. Ano ka ba? Tara, kain muna tayo. Ano, ano ba problema mo?
<laughs> Ano nang gagawin?
Kayo naman yung isda.
Dima, ano ba? Ibigay mo sa akin yung worm. Ah, um...
Ang weird ng relationships ng mga to ah. Oo nga, parang mga bata. Buti nga may girlfriend sila eh, kahit mga isip bata. Oh, Romeo! Buti hindi mo hinahabol si Diana ngayon. Hindi ko siya basta hinahabol. In love ako sa kanya. Mahal ko si Diana. Guys, kung mag-aaway kayo, pwedeng lumayo kayo dito sa bar. Ah, ganun ba, Romeo? Mahal mo siya? May tatanong ako, paano burahin to? Ayoko na makita yung pangalan niya. Araw-araw ko nakikita to. Eh, patatu-tatu ka pa kasi. Wala namang kwenta sa mga babae yan. Ang gusto nila yung laman ng puso, yung love. Wow! Grabe, yung love daw oh. Alam mo, Romeo, ipaliwanag mo sa Uncle Mike mo yan.
Anong sabi mo?
Boys, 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 tama na yan.
ano Ba? Kakain ba kayo o hindi?
Oo nga, order na kayo, tapos maupo na kayo. Ano, gusto mo, suntukan tayo? Wala akong panahon sa'yo, Smiley. Walang panahon, baka natatakot ka lang sa akin. Laki-laki mo, tatlong pizza sa amin.
Nakakainis talaga yung mga yan.
Alam mo, Romeo, ang gawin mo, isumbong mo sila kay Teacher Mike. Isumbong mo sa uncle mo. Di ko naman kailangan magsumbong. Kayang-kaya ko silang tatlo.
Ice, gawin mo na yung tatlong pizza.
Alam mo, Romeo, kung ako sa'yo, tuturuan ko ng leksyon yung tatlong yan. Ice, tama ka. Kakausapin ko nga sandali to mga to.
Guys, tama na tong game. Puro kiss marks na tayo. Paano tayo papasok sa lesson yan? Eh di wag tayong pumasok. Kitty, hindi tayo pwede mag-absent. Ano ka ba? Hindi naman nakikita yung kiss mark ko. Natatakpan ng hair. Girls, nag-bell na. Tara na. Boys, dito lang kayo ha. Okay, Marcus, bye.
Guys, pagtripan natin si Mascot. Girls, mamaya na lang. Patay ako sa mami ko nito. Anong sasabihin ko? Pare, lahat naman tayo may kiss marks. Pero masaya naman, di ba?
Oh my God, girls! Kailangan takpan natin itong mga to. Baka makita ni Teacher Mike. Basta yung sa akin, hindi kita. Girls, kita pa ba? Diana, itago mo pa. Okay yan, okay. Girls, good, good luck, luck sa atin.
Okay guys, ang topic ngayon, person's character.
Hello, Teacher Mike. Good afternoon. Late na ba kami?
Oo, late kayo, pero one minute lang. Okay guys, ano mga person's character ang alam nyo?
Teacher Mike, may alam akong different kinds of character. Mainitin yung ulo, yung iba, kalmado lang.
Teacher Mike, yung iba nakakatawa. Guys, very good. Sige pa, magbigay pa kayo ng example kay Teacher Mike.
Nat, Nat, kita ba? Oo, Diana, itago mo ng buhok mo, ganito.
Teacher Mike, yung iba, kalmado lang.
Ryan, sinabi ko na yun kay Teacher Mike.
Babalikan kita, Ryan. May nag-uusap dito eh. Nadidistract tayo. Diana, may sasabihin ka ba?
Teacher Mike, sad character. Mm, tama ako, diba?
Well, tama ka, Diana. At ngayon, class, si Diana magbibigay ng tatlong examples ng person's character.
Teacher Mike, ako? Oo, Diana, ikaw. Bakit? Bingi ka ba? Oo, Stella, narinig ko. Okay, Teacher Mike, isusulat ko na sa board. Masaya ka na, Stella?
Ha? Sad type character.
Okay, tama yan.
Number two, happy.
Diana, ano ba? Happy, sad, alam na ng lahat yan eh. Magbigay ka pa ng iba.
Meron namang ibang character yung mga tao. Tulad ng, lagi silang stress.
Aha, tama.
Oh. Teacher Mike, nasabi ko na yung answers ko. Pwede na ba akong umupo?
Diana, hindi. Ano yan? Teacher, Teacher Mike, alam, alam namin kung ano yan. Sabihin namin. namin. Tumahimik kayo dyan. Tinatanong ko si Diana.
Pasa lang to, Teacher Mike. <laughs> Talaga, Diana, pasa? Anong akala mo sa amin, tanga?
Diana, kaninang first class, wala ka namang pasa dyan eh. Alam mo, Teacher Mike, hindi yan pasa. Alam ko yan. Kiss mark.
<laughs> Hindi, hindi no. Anong sinasabi niyo dyan?
Diana, malinaw na ang lahat. Maupo ka na. Ikaw, Nat.
Ako, Teacher Mike, wala naman akong kiss marks.
Nat, Diana, sa school na to, mga cheerleaders kayo. Dapat maging good examples kayo sa mga estudyante. At dapat wala kayong mga kiss marks.
Teacher Mike, ano bang topic natin? Person's character o kiss marks? Teacher Mike, basta ako, wala akong kiss marks. Nat, kung ako sa'yo, hindi ko na itatago. Kasi hindi naman matatago yan ng short hair mo.
Nat?
Alam mo, Leila, masyado kang pabida. Sige, sumulat ka ng article tungkol sa mga kiss marks ng mga rebels. Good idea, Nat. Sige, isusulat ko yan.
Kayong dalawa, Nat, Diana, tumayo na kayo. Pumunta na kayo sa headmaster.
Ano, Teacher Mike? Bakit? Siyempre, dahil dyan sa mga kiss marks mo. Pumunta na kayo sa headmaster. <laughs> Okay, Teacher Mike. Bye, Teacher Mike! Leila, siguro inggit na inggit ka kasi never ka pa nagka-kiss mark. Ah, talaga? Eh, paano mo naman nalaman?
Oh. O tama na yan, tama na. Tumahimik na kayo. Bumalik na tayo sa lesson natin. Person's character. Alam mo, Teacher Mike, yung mga kiss marks, masama sa health natin. Oo na, Ryan. Thank you sa info. Ngayon, bumalik na tayo sa lesson natin. Ano?
Masama daw yung kiss mark sa health?
Sige na, oo na.
Bakit kasi naglaro pa tayo noon? Ha? Girls? Pinalabas kami sa klase. Dahil sa kiss mark? Paano mo nalaman? Ngayon pinapatawag yung parents namin. Pinapunta din kami ni Teacher Mike sa headmaster. So anong gagawin natin ngayon? Lahat sila nagle-lesson, tayo nandito. Tawagin natin yung mga boyfriends natin. Mary, hindi. Eh di mas lalo tayong mapapagalitan. Girls, anong gagawin natin ngayon? Ewan, Diana. Alam niyo girls, napahamak na tayo sa mga boyfriends natin na yan. Nakakabaliw.
Oh, cheerleaders! Bigyan niyo naman ako ng advice. Paano burahin tong tattoo ko?
Ewan ko sa'yo. Wala, wala kaming pakialam sa tattoo mo.
Ah, wala kayong pakialam. Pero nung pinatattoo ko to, Diana, hindi mo naman sinabing iiwan mo lang ako. Pare, tignan mo sila oh. Ang daming kiss marks. Kitty, Kitty, paano kanyang uuwi?
Alam niyo boys, wala kayong pakialam sa mga kiss marks namin. Na-kick out kami sa lesson dahil dito, kaya pwede umalis na kayo. Hindi namin kayo kailangan. Wala kami sa mood. Paano ako uuwi? Eh di tatakpan ko ng foundation katulad dati.
Okay, Kitty. Good luck na lang sa foundation mo. Diana, maghanap ka ng clinic kung saan pwede burahin tong tattoo ko. Pare, tara na. Labas na tayo. Diyan na kayo. Cheeky-cheeky girls.
Anong sinabi mo? Diana, relax. Huwag na natin pansinin yung mga basketball players na yan.
Girls, di ba nandito tayo para mag-training? Di ba, Blandy? Blandy, di ba hate na hate mo si Diana? Eh bakit sinasayaw mo yung kanta niya? So anong ibig sabihin yan, Blandy? Girls, di ba sabi ko sa inyo, kasama ako sa music video ni Diana? Ano? Kasama ka? Tinaydor mo kami? Di ba ikaw nga yung nagsasabi na wag kami mag-hello sa kanya? Tapos sasama ka sa music video niya? Girls, baliw ba kayo? Palalagpasin ko ba yung chance na makasama sa music video niya? Siyempre hindi, no? Okay, hindi tayo magte-training ngayon. Sinasayaw niya yung sayaw, sayaw ng mga kalaban natin. Ang sabihin nyo, naiinggit lang kayo sa akin. Hey boy, my boy, why you running, my boy?
Hey boy, my boy, why you running, my boy? Come on, Julie, dance! Hey boy, my boy.
Oh my God! Pati ba naman yung mga losers? Ano, kasama din ba kayo sa music video? Hindi pa ako sinasabihan, pero pinag-aaralan ko na yung sayaw kasi makukuha ko.
Umalis na nga kayo, mga storbo.
Girls, siguro pag-aralan na rin natin yung sayaw. Baka makuha tayo. Ano? Ayoko nga. Hindi ko sasayawin yan. Tara, mag-training na lang tayo. Suggestion lang naman. Bravasti, huwag ka nga magpa-distract sa kanila. Kailangan ma-perfect ko tong sayaw.
Sige, Julie, go. Kayang-kaya mo yan.
Halika dito, halika. Yana, alam mo si Diana tsaka Nat, pumasok sa lesson na may kiss mark. Talaga? Si Kitty tsaka Mary rin. Oh my God! Girls, umuwi na lang tayo. Ayoko makita tayo ng mga estudyante ng ganito. Alam mo naman, baka pagchismisan pa nila tayo. Diana, ano ka ba? Game lang naman yon. Huwag ka pa apekto. Game? Eh halos ma-kick out na tayo sa school. Girls, too late na. Oh, Rebels, may tinatago yata kayo sa mga leeg nyo. Girls, kailangan ko ng few words para sa article ko. Sabihin nyo nga sa akin, hindi ba kayo natatakot na pumasok sa school na may kiss marks? Hmm?
Very bad sa health yung kiss marks.
Hoy, Yana, huwag ka nga magmalinis. Nung cheerleader ka pa, lagi ka rin may kiss mark. Kaya pwede tumahimik ka dyan. Wala kami sa Ikaw, Layla, hindi ka ba nagka-kiss mark? Pwede umalis na kayo dito, hindi kami magpapa-interview. Makinig kayo, Rebels. Oo, alam ko na alam niyo lahat ng ginawa namin ni Yana dati. Pero ginawa namin yon outside school, hindi dito. So anong masasabi niyo ngayon? Ang lalakas ng loob niyo, ha? Well, wala kaming sasabihin sa inyo. Bye! Nakakaloka! Mga maldita talaga sila.
Alam nyo, bayaan nyo na sila. Hinihintay na sila ng headmaster.
Guys, narinig niyo yon? Naalala pa nila yung kiss marks ko sa camp. Yana, tara na nga. Okay, tara.
We are the best, the best among the rest. We are bunnies. We are the best. Very good, guys. Isa pa. Okay, ready na kayo?
We are the best, the best among the rest. We are bunnies. We are the best.
Nag-e-enjoy yata yung mga boys kay Mascot. Sinasayaw ba nila yung slogan natin? Well, B F F na yata sila. Marcos, uuwi na kami. Sasama ba kayo?
We are the best. Yeah! Hi girls, tinuturo ni Mascot yung slogan nyo sa amin. Ang cool talaga dito sa school nyo, girls.
Cool! Pinag-aaralan niyo yung slogan namin.
Kumusta, babe?
Boys, tara na, umuwi na tayo. Nasira yung araw namin dahil sa mga kiss marks na to. Pinatawag pa ng teacher yung parents ko.
Don't worry, magiging okay din.
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye, guys!